Dito sa Country Funders, ang pinakang promo nila, ayan, 499 down payment on selected unit mga paps. At pagdating naman sa requirements, kung sakaling kukuha kayo ng hulugang motor, nakalagay dyan employee, business, at kung remittance. Kaya hindi na kayo mahihirapan mga paps. Dito lang yan sa Country Funders, San Fernando, Pampanga.
Kumusta mga paps? Ito na naman si Del Masio at magkakasama na naman tayo muli dahil sa panibagong repo na inyong matutunghayan ngayong araw dito sa Country Founders, Pampanga. Yung complete address ito mga paps, ilalagay ko na dyan sa screen na. Screenshot nyo na lang. Alright.
So dito mga paps, yung kanilang mga sandamakmak, no? Mga motor na repo, no? Ayan. Naka 499 down payment on selected unit mga paps. Ibig sabihin, hindi lahat ay naka 499 down payment siya, no? Selected lang. May pinipili lang na unit ang 499 down payment na pinakang promo nila.
Ang kagandahan dito sa warehouse ng Country Funders dito sa Pampanga mga paps ay may bubong yung kanilang warehouse, no? So hindi siya mauulanan at hindi maaarawan yung kanilang mga unit. Kaya nanatili siyang safe, no? Mga pantra, ayan, mga pantra lahat yan mga paps, no? Pan tricycle. So dito mga paps, sa naghahanap ng Raider 150. Ito siya. Makinis pa to mga paps, oh. Sa gulong niya, makapal pa. Sa headlight niya, no? Okay pa, wala pang basag. Ito, Mio Gear mga paps. Ayan, makinis pa rin to. Ang odo nitong Mio Gear, 30,415. So ayan mga paps, so naghahanap ng Kawasaki Rouser, no? NS125. Ayan mga paps. Okay pa to, no? Sa gulong niya, makapal pa. Yung headlight niya, wala pang basag, no? Yung odo lang ito, eh, ano lang, eh. Digital na kasi. Hindi natin makikita. Yung gulong sa likod, makapal pa na mga paps. NS 125 Kawasaki Rouser. Yan sa mga naghahanap niyan mga paps. Maraming mga motor dito, may mga Mio Sporty, no, ito. Mga Mio Sporty.
So ayan, no? 500 down payment, 500 rebate, and 2,777 ang kanyang monthly installment sa loob ng 36 months mga paps. So dito mga paps, ang naghahanap ng mga Honda RS, no? Ayan. XRM. Ito, YTX mga paps, no? Ayan. Pan tricycle. Ito, Honda Click mga paps, oh. Yung gulong niya makapal pa. Sa headlight niya, goods pa mga paps, wala pang basag. Ayan, oh. Okay pa. So yung gulong ito sa likod, medyo palitin na mga paps, no? So dito may mga rider pa mga paps, oh. Ayan, yung dalawang to, rider mga paps, oh. Tapos yung ilaw ito napalitan na. Goods na goods pa to mga paps, yung rider na yan. Maniwala ka sa akin. Ako na nagsasabi sa'yo, goods na goods pa yan. <laughs> Yan, so naghahanap mga paps ng Honda Supra GTR. Ito, yung gulong niya, makapal pa mga paps, oh. Sa headlight niya, okay pa, walang basag. Signal light, wala pang basag. Ayan, no? GTR Supra. Ayan mga paps. Goods na goods pa din yan, no? Kaya ano pang hinihintay niyo mga paps? Ibili mo na ng motor yung ipon ng mama mo. <laughs> So marami din dito mga Mio Sporty mga paps, oh. Sa mga naghahanap ng Mio Sporty. Yan, marami sila dito, oh. Ayan mga paps, oh. Mio Sporty. Tapos dito, Mio i 125 dyan, oh. Magkakadikit mga paps. So, sobrang dikit nila sa bawat isa. Ayan tuloy, magkakamukha na sila. <laughs> Yan, sa mga naghahanap naman ng mga paps ng City Bajaj, no? Ito. Mga City Bajaj yan mga paps. So, yung sample price niya, ito. Magmamonthly ka na lang mga paps ng 2,956. 400 rebate, tapos down payment 3,626, no? Ito, 3,080 na lang, oh. Monthly installment, 400 rebate, and 3,757. Makikinis pa yung mga Bajaj nila dito mga paps, oh.
Tapos dito, mga Honda TMX mga paps, oh. Tapos may barako rin dito sa dulo. Yan. 4,549 ang installment sa 36 months. 600 rebate, 8,500 ang down payment. So parehas lang ng down payment to. Rebate 600, tapos yung monthly niya 4,000, ay 4,641 na lang. Mas mura to. Ito walang presyo mga paps. Sa mga naghahanap ng Suzuki Avenis mga paps, oh. Suzuki Avenis. Tapos dito Honda Dio. Yan, Honda Dio. Okay pa itong mga to. Ang headlight niya, wala pang basag. Ayan yung kanyang monthly installment sa 36 months, 2,707. Ang kanyang rebate ay 400, 500 ang down payment. So ito walang presyo, no? Pero okay na okay pa yung itsura niya sa gulong. Makapal pa. Ito na lang yung ano niya, issue niya, yung ano, no? Upuan, may mga pirma na ng pusa. Pero madali na lang din naman yan palitan ng seat cover, no? Yan, may mga Suzuki Raider pa dito mga paps, so dalawa. Yan, dalawang unit ng Suzuki Raider. So, check natin yung price niya, no? Magma-monthly ka na lang ng 4,429, 600 rebate, tapos down payment 8,235. Yan mga paps, oh. Makikinis pa. So, ito, ang presyo nito, 5,301. 600 rebate, 9,200 ang kanyang down payment. Ayan mga paps, yung gulong ito makapal pa, no? Yung upuan na lang niya, napalitan na, no? Naka-flat seat na. Yan dito mga paps, oh. Sa naghahanap ng Honda Airblade 160. Headlight nito mga paps, oh. Goods pa, wala pang basag. Tapos, gulong niya makapal pa. Sa likod, makapal pa din yung gulong niya. Tapos, check natin yung presyo nito mga paps. Yan, magmamonthly ka ng 6,600 with 700 rebate. And down payment, 12,500 mga paps. So, ito mga paps, oh. Honda Click na kulay red. Sa gulong niya, okay pa, makapal pa, no? Yung headlight niya, wala pang basag.
Wala na lang siyang grab bar mga paps. Tapos yung kanyang upuan, yung seat cover na palitan na, no? Naka JRT na. Tapos yung odo nito mga paps, check natin. 40,545 km. Medyo mataas na mga paps, no? Pero makinis pa siya mga paps, oh. Ayan. Yung gulong niya sa likod, medyo palitin na lang, ano? Legendary Smash. Sa mga naghahanap ng Smash mga paps, oh. Ito. Yung gulong nito sa likod, palitin na. Upuan niya. Okay pa, oh. Sa unahan na gulong, palitin na din. Yung headlight niya, goods pa, wala lang basag. Pero may mga signature siya ng ano, espalto mga paps. Ito, Smash ulit na kulay blue. Ito mga paps, makinis pa to. Yung gulong niya makapal. Tapos headlight, signal light. Wala pang basag na mga paps. Yung gulong niya sa likod, ano, makapal pa din mga paps. Ayan. Yan. Yung mga naghahanap ng Smash. Ito mga paps, oh. Goods pa to. And then dito mga paps, Mio Gear. Ayan. May tatlo silang magkakatabi dito. Ayan. At dahil magkakatabi sila, naging magkakamukha na rin. <laughs> So, check natin yung presyo nito. Ito, walang presyo. Wala rin presyo to, no? So, ito may presyo to, isa. Ayan. Magmamonthly ka ng 3,839. Rebate niya 600 and 4,559 ang kanyang down payment. So, wala na lang siyang ano mga paps, no? Grab bar. Yung gulong niya makapal pa. Yung odo nito, 23,896. Yung headlight niya, wala pang basag. Yung gulong niya sa unahan, makapal pa din. So, dito mga paps, oh, may mga Honda Beat din sila, no? Ayan. Honda Beat. Marami din silang Honda Beat dito, no? Tsaka Mio i.
At Mio Sporty. Yan ang mas marami sa kanila dito. Tsaka yung mga pan-tricycle mga paps. So ayun mga paps, sa mga naghahanap dyan ng motor na repo, no? Baka nandito yung hinahanap nyo na motor, no? Mangyaring bumisita lang dito sa Country Funders Pampanga mga paps. May warehouse sila dito. Dito sa may Garnet Street, San Agustin, Pampanga. Alright. So hanggang sa muli mga paps. And peace.